Magandang umaga, Admar and Almar.
Opo, uh, marami po ang nabigla ng uh, tila bumaliktad o uh, iniba ang uh, tahak ngayon ng Office of uh, the Solicitor uh, General matapos pong kumabig, uh, willing na sila mag uh, uh, depensa po sa panig po ng uh, gobyerno ukol nga po dito sa uh, hiling, no, uh, ng uh, kampo ng uh, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dyan po sa Korte Suprema. Kayo pa po ay nabigla uh, dito or inaasahan nyo na po dahil obligado naman talaga ang O S G na maging abogado po ng uh, gobyerno?
Uh, hindi naman tayo nabigla uh, dahil nga napalitan na si Solicitor General Menardo Guevarra. Um, gaya nga ng sabi ko, um, ang Solicitor General kasi, uh, obligasyon niya naman talaga na mag-abogado para sa gobyerno. So, may tungkulin siya na irepresenta ang uh, gobyerno sa mga kaso uh, uh, na nasa Court of Appeals at sa Supreme Court. Pero meron din kasi siyang tungkulin bilang uh, Tribune of the People para uh, i-represent yung uh, anong tama para sa bayan. Uh, kaya si Solicitor General Guevarra, noong uh, nag-recuse siya, nag-recuse siya o uh, umatras siya bilang abogado ng uh, ng gobyerno doon sa habeas corpus petitions, uh, consistent yun with the duty of the Solicitor General to be the tribune of the people, to serve only the best interest of the state. So, uh, ang, ang ibig sabihin nun, kahit na taliwas yung posisyon ng Solicitor General sa kliyente niya, yung state, pwede siyang umatras. Uh, so, itong nangyari kay uh, Solicitor General uh, Berberabe, uh, prerogative niya rin ito na, na humarap uh, bilang abogado ng gobyerno. Uh, in the same way na prerogative din ni, ni Secretary uh, Solicitor General Guevarra noon na umatras. Pero ang posisyon natin, simple lang. It doesn't matter kung sino ang abogado ng gobyerno. Kahit sino pa ang, ang mag-abogado para sa gobyerno, it doesn't matter kasi hindi po, hindi mo pwedeng ipagtanggol yung hindi katanggol-tanggol. Yung pagtataksil sa bayan na ginawa ng gobyerno natin sa pamamagitan ng pagsuko ng soberanya natin at pagkanulo kay Pangulong Duterte sa I C C, hindi yan maipagtatanggol. Hindi yan pwedeng i- ikubli or hindi pwede nilang uh, magpanggap, di sila pwedeng magpanggap na international cooperation yung ginawa nila.
Hindi nila kayang piliin din kung kailan lang susunod sa konstitusyon. So, ang posisyon natin, uh, tama si si uh, Solgen Guevarra noon para hindi uh, i-represent yung government sa habeas corpus petitions. Pero at the end of the day, it doesn't matter. Kahit sino pa yung abogadong yan, hindi niya mapagtatanggol yung posisyon ng gobyerno.